Magandang umaga, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Nakasanayan ng ating utak na mapansin kung ano ang iba o mali sa isang taong bago nating nakilala. Tingnan mo naman si Doubting Thomas. Bagaman siya'y isa sa 12 apostoles at sigurado akong marami siyang mabuting nagawa, yung kanyang pagkakamali na pagdudahan si Jesus ang ating naaalala hanggang ngayon. Natutunan ko ito mula sa isang kaibigan na bago siya nakilalang Doubting Thomas, siya ay tinawag na Didymus or Kambal. Bakit kaya tinawag na kambal si Tomas? May ibang nagsasabi na ito daw ang palayaw nila sa kanya dahil kamukha niya si Jesus at palaging kasama siya. Kapamilya, kambal ba tayo ni Jesus? Nakikita ba ng iba ang Panginoon kapag pinagmamasdan nila ang ating buhay? Naway imbes na makilala tayong mga taong nag-aalinlangan sa ating pananampalataya, tayo mabansagang mga kambal ng Panginoon. Tayo magdasal. Jesus, hubugin niyo ako upang makita kayo ng iba sa aking buhay. Amen.